O sa mga gustong matuto kung paano magtanim ng upland kangkong, ito ay ituturo ko sa inyo ng step by step para magkaroon kayo ng idea at madali kayong mabuhayan ng kangkong upland. Okay, ang unang gagawin ninyo ay buhaghagin niyo yung lupa. Dapat malambot kasi ang kangkong mabilis lang siyang mabuhay at lumaki kapag malambot ang lupa. Kahit saan mo itatanim, pwede sa container, sa paso, sa sako, pwedeng pwede. Tulad sa akin ay tinatanim ko ito ng plastic bote at hiniwa ko ito sa gitna. Okay, ang next niyong gagawin kung ang lupa niyo ay tuyong-tuyo, kailangan niyo itong diligan na mabasa talaga sa tubig yan. Kailangan yung tubig ay ma-absorb muna doon sa lupa na yan. Pero kailangan dito dapat may butas ang iyong plastic na ginagamit kung kayo ay nagtatanim sa paso. Huwag niyong kalimutan butasan yan. Ang purpose niyan para maddrain ang tubig at hindi ma-stuck, kasi kapag na-stuck ang tubig ay masisira yung buto at mabubulok. Ang tubig na gagamitin ay pwede sa tubig sa ulan, tubig sa deep well at tubig sa nawasa. Pwede tubig sa ilog kung mayroon kayo. Okay, ang next na gagawin ay magtatanim na tayo gamit ang buto. Kailangan mo lang dito ay tusukin mo yung lupa or butasan mo siya sa loob ng one to two centimeter ang lalim nito mga ka-idol ha, para mas mabilis siyang uh, mabuhay. Huwag masyadong lalim, tamang-tama lang. Tapos sa bawat buto ay pwede mo itong lalagyan ng dalawang piraso, tatlo, lima, isa. Depende na sa inyo kung marami kayong stock, damihan nyo na paglagay sa bawat uh, butas. Okay, ang next gagawin, pagkatapos nyo maglagay ng buto dyan sa butas na yan, ay kailangan nyo ng takpan. Hindi ko na binibidyohan ang pagtatakip niya, nalimutan ko lang i-video. Okay, so ganun lang kasimple mga ka-idol ha. Pagkatapos magtanim, hintayin nyo lang ito sa loob ng seven to ten days ay sisibol na po ito mga ka-idol. Ganito na yung hitsura ang tanim ko sa loob ng seven days. Madali lang pong mabuhay ang kangkong kapag ang lupa ay basa at laging nagmo-moist. So huwag niyong palaging kalimutan mga ka-idol ha. Dapat lagi niyong diligan ito para mabasa ang lupa. Ito ay upland kangkong na hindi siya mabubuhay doon sa may tubig talaga. Dapat may lupa talaga yan at konting dilig lang araw-araw. Malaking tulong talaga mga ka-idol kung mayroon kayong garden dyan, rooftop, kahit saan pwedeng pwede kayo magtanim kasi ang pagtatanim ng kangkong walang pinipiling lupa po ito. Okay, sa loob ng thirty-five days, ganito na kahaba ang kangkong, kaya mabilis lang talaga mabubuhay ang kangkong at mabilis lang din siyang lumaki. Sa loob ng forty-five days ay pwede mo nang sisimulan ang pag-harvest. Ang pag-harvest ng kangkong, huwag mo siyang bunutin mga ka-idol, kailangan mo lang siyang putulin para tutubo siya ulit. Ang kangkong nabubuhay po ito kahit anong klaseng container. Okay, sa mga gustong bumili ng buto ng upland ng kangkong ay maglagay ako ng link ng shop dyan sa baba. Kaya pipindutin mo yung link ng shop para makabili na kayo sa online, para legit ang mabibilihan ninyo at hindi kayo mapunta doon sa scam. Ito mga ka-idol ay legit po yan yung buto na ito. Kaya pindutin mo na yung link dyan sa baba, maglalagay ako. Okay?